Kahapon ata or nung isang araw, unang lumabas ang balita na kuno nga ay maghahain na ng reklamo, kakasuhan na na si, si Vic Sotto at si Mister Darryl Yap, yung D D S director na may gawa na itong pelikula tungkol kay Pepsi Paloma. So una nang nilabas yung teaser at nabanggit nga doon ang pangalan ni Vic Sotto. Ang daming speculation, ang daming naglabas ang opinion tungkol doon. Siyempre, nagbigay ng kanya-kanyang reaction ng maraming kababayan natin. Baka daw yun naman ay teaser lang at uh, sa buong or kabuuan ng pelikula, baka naman daw malinis or linisan ang pangalan ng Tito Vic and Joey or yung mga sangkot nga doon kuno sa, sa rape um, scandal na yon. Pero yun nga, naglabasan na yung mga issue na kuno ay maghahain na ng reklamo at magdidemanda na etong si Mister Vic Sotto. Marami sa social media, kalat na kalat. Kung ano mang, kung ano mang um, account yan, yung iba mga maliliit na media. Pero po, nung lumabas na nga ito sa mainstream media, katulad po ng News five, mukhang kapani-paniwala na. Kasi alam nyo na, News five na ito kumpara doon sa mga pipitsuging uh, media network na nagba, una na nga nagbalita na ito. So, eh, ayan, maghahain na ng reklamo ang actor T V host na si Vic Sotto laban sa direktor na si Darryl Yap. Ito nga ay may kaugnayan doon sa pelikula tungkol sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. May petsa na eh kung kailan, January nine. At yan po ay ngayon. Tama ba? Ngayon. So, kahit yan ay main, mainstream media, medyo duda pa rin tayo. Kasi minsan, kahit papaano nabubudol din ang mainstream media, ano, napipick up din nila yung mga <laughs> sinishare ng mga vloggers. Pero, yun nga, eto, lumabas na po uh, dito sa, sa page na ito na kuno nga ay si Vic Sotto ay nasa, o naghain na nga ng complaint for nineteen counts of cyber libel. nineteen counts of cyber libel versus Director Darryl Yap over defamatory posts. nineteen counts. Aba, malala to. Matindi to. Sabi nga ng mga netizens, may iiyak daw. At eto, sinundot ngayon ang isa pang article na mas reliable na ngayon, mas kapani-paniwala na dahil makikita na natin mismo ang picture uh, ni Vic Sotto at ang kanyang may bahay. Dumating na si Vic Sotto kasama si Pauleen Luna sa Muntinlupa City R T C para magsampa ng kaso laban kay Darryl Yap ngayong araw na ito, January nine. So ito pala ay may katotohanan nga kasi nga yung haka-haka ng mga netizens, yun ay teaser lang. Ulitin ko ah, teaser lang yon. At sa kabuuan ng pelikula, lilinisin naman talaga ang pangalan ni Vic Sotto at yung iba pa niyang akusado. Kuno ha, yun ang istorya, yun yun na um, haka-haka ng mga, mga netizens. Yun pala talaga ay tutuluyan na itong si Vic Sotto ang pagsampa ng kaso nga laban dito sa direktor na ito. Mukhang magiging magandang laban ito. Hmm. Dahil kung tutuusin kasi itong si Mister Darryl Yap, minsan naninino yan eh. Yung tipong akala niya kaya niya si ganito dahil nakasandal siya kay Sara Duterte at kay Imee Marcos halimbawa. Pero wag ka. Lahat nga ng lahat, katulad ng madalas kong sabihin, lahat tayo ay makakatagpo ng katapat. Siguro ito na yung katapat na ito si Mister Darryl Yap. Hindi kasi basta-basta yung binangga mo eh. Buti sana kung, kung may katotohanan ano ho, at may sapat na basihan yung mga paratang mo sa pelikula na yan. Pero knowing Mister Darryl Yap na ang mga pelikula kalimitan ay sumisikat lang dahil sa mga kontrobersyal na issue nga o dahil sa mga ganitong klaseng gimmick. Ayan, yung gimmick mo, eto ngayon ang magiging resulta nun. Kaso. Good luck!